Halamang gamot, lunas at home remedies sa pasma. Ang pasma na kilala rin bilang pasma sa kamay o pasma sa paa ay isa sa mga popular na paniniwala sa Pilipinas. Ito ang kondisyon ng isang tao na ang biglang pagpapawis o pagyugyug ng katawan, lalo na sa kamay at paa, at maaaring magdulot ng iba't ibang mga sakit. Bagamat walang scientific na ebidensya na nagpapatunay sa koneksyon ng pasma sa mga sakit, marami pa rin ang naniniwala dito at nag-aalala sa kanilang kalusugan. Tatalakayin natin ang ilan sa mga halamang gamot, lunas at home remedies na karaniwang ginagamit ng mga Pilipino upang mapanatili ang kanilang kalusugan sa kabila ng mga paniniwala tungkol sa pasma. Pang-una, kamyas. Ang kamyas na may maasim na lasa ay kilala sa Pilipinas hindi lang bilang sangkap sa pagkain, kundi pati na rin bilang gamot sa pasma. Ayon sa tradisyon, ang pagpiga ng kamyas at pag-apply ng katas nito sa kamay at paa ay makakatulong umano sa pagpapawis ng katawan at pag-alis ng pasma. Bagamat walang tiyak na ebidensya na nagpapatunay nito, may mga tao pa rin na naniniwala sa bisa ng kamyas bilang natural na lunas. Pangalawa, dahon ng bayabas. Ang bayabas ay hindi lamang masarap, kundi ito'y may mga potensyal na benepisyo sa kalusugan. Ang dahon ng bayabas sa partikular ay pinaniniwalaang may antibacterial at anti-inflammatory properties. May ilang kwento ng mga tao na gumagamit ng dahon ng bayabas para sa pasma ng kamay at paa. Ngunit, mahalaga pa rin na tandaan na ang pagkakaroon ng pasma ay hindi sanhi ng bacterial infection at hindi lahat ng kwentong naririnig ay may basehan. Pangatlo, luyang dilaw. Ang luyang dilaw ay isang uri ng halamang gamot na kilala sa kanyang anti-inflammatory at antioxidant properties. Sa mga tradisyonal na paniniwala, ang luyang dilaw ay isa rin sa mga inirerekomendang lunas sa pasma. Ito ay mayroong kakayahan na mabawasan ang pamamaga at masolusyonan ang iba't ibang uri ng problema sa katawan. Pang-apat, yerba buena. Ang yerba buena ay kilala sa Pilipinas bilang isang herbal na gamot sa iba't ibang uri ng sakit, kabilang ang sakit sa tiyan at pananakit ng ulo. May mga kwento rin na ang yerba buena ay ginagamit bilang pampawala ng pasma.
Ang paglalagay ng mga dahon ng yerba buena sa mga kamay at paa ay isang paraan na pinaniniwalaang makakatulong sa pag-regulate ng temperatura ng katawan. Panglima, serpentina. Ang serpentina ay isang halamang gamot na karaniwang ginagamit para sa tradisyonal na gamutan. Ito'y kilala sa Pilipinas bilang isang pampalakas ng katawan at sa mga kwento-kwento, ito'y maaaring gamitin din para sa may mga kondisyong pasma. Subalit, mahalaga pa rin na mag-ingat sa paggamit ng mga halamang gamot na ito at mas mainam na kumonsulta sa isang doktor. Pang-anim, maligamgam na tubig. Isa pang karaniwang remedyo para sa pasma ay ang pagligo gamit ang maligamgam na tubig. Ayon sa paniniwala, ang pagligo gamit ang maligamgam na tubig ay makakatulong sa paglabas ng lamig sa katawan, na nagsasabing ito ang nagiging sanhi ng pasma. Bagamat maaaring magbigay ito ng pansamantalang lunas, hindi ito epektibong solusyon para sa mga pangmatagalang isyu sa pasma. Pangpito, tamang nutrisyon at hydration. Isa sa mga pangunahing hakbang sa pagpapanatili ng kalusugan at pag-iwas sa mga problema sa katawan, kabilang ang posibleng pasma, ay ang pag-aalaga sa tamang nutrisyon at hydration. Ang pagkakaroon ng balanseng dieta na may sapat na mga bitamina at mineral ay makakatulong sa pagpapalakas ng immune system at pangkalahatang kalusugan. Dagdag pa rito, ang wastong pag-inom ng tubig ay nagbibigay buhay sa ating mga selula at nag-aalis ng mga toxins sa katawan. Pangwalo, regular na ehersisyo. Ang regular na ehersisyo ay mahalaga sa pagpapanatili ng masigla at malusog na katawan. Ito ay nagbibigay daan sa tamang sirkulasyon ng dugo, pagsunog ng calories at pagpapalakas ng mga kalamnan. Ang mga training tulad ng stretching at yoga ay maaari ring makatulong sa pagpapalambot ng mga kalamnan na maaaring makatulong makaiwas sa mga symptoms ng pasma. Pangsyam, stress management at paggamit ng relaxation techniques.
Ang stress ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga epekto sa katawan, kabilang ang pagtaas ng iyong temperatura. Upang makaiwas sa pasma, mahalaga ang pag-aalaga sa ating mental at emotional health. Ang mga relaxation techniques tulad ng meditation, deep breathing, at aromatherapy ay mga pamamaraan na nakakatulong sa pagpapababa ng stress at para ikaw ay maging kalma. Pangsampu, langis ng niyog o olive oil. Ang tamang pangangalaga sa kamay at paa ay makakatulong upang makaiwas sa pasma. Ang paggamit ng mga natural na moisturizer tulad ng langis ng niyog o olive oil ay maaaring makatulong mabawasan ang pagiging dry ng balat. Ang regular na paglilinis at pagpapahid nito sa mga paa ay maaaring mapanatili ang kanilang lambot at maaaring makaiwas pa sa iba't ibang sakit tulad ng pasma. Panglabing isa, consultation sa medical professional. Sa huli, hindi dapat baliwalain ang konsultasyon sa isang profesional na doktor. Ang mga impormasyon sa video na ito ay pangkalahatan lamang at hindi dapat ituring na pangunahing lunas para sa anumang sakit. Ang doktor ang may tamang kaalaman at kakayahan na magbigay ng tama at wastong mga rekomendasyon base sa kasalukuyang kalagayan ng kalusugan ng pasyente. May mga natural na halamang gamot na maaaring magdulot ng pansamantalang ginhawa. Mahalaga ring magkaroon ng maayos na edukasyon tungkol sa tunay na mga sanhi at lunas ng iba't ibang sakit. Ang mga nabanggit na halamang gamot ay may mga potensyal na benepisyo sa kalusugan, ngunit hindi ito sapat na dahilan para ituring na pangunahing lunas sa pasma. Ang pangunahing hakbang ay ang regular na pagkonsulta sa isang propesyonal na doktor para sa tamang diagnosis at paggamot. Sa pagtutulungan ng modernong medisina at kaalaman sa mga likas na pamamaraan, mas magiging handa tayo sa pagharap sa mga pangangailangan ng ating katawan at kalusugan.